Good morning. <laughs> Happy Monday, guys. Hindi na ako nakapag-good night kagabi at quiet! <laughs> Ano ba yun? Bagsak! Pagdating namin, nagpakain lang si Chris ng dogs. Dog food na nga lang binigay. Tapos, konting linis-linis, ganyan. And then, nag-freshen up ako. Borlogs! Ganun. Sa pagod siguro sa gala. Yan. Pag ano dito, pag pauwi, galing Gentry, ako na nag-drive. Yan, pero so far, ano naman, okay naman yung pag-alis namin ni Chris. Kasi sumama na rin sa amin sila Diane pauwi. Yan, kasi sakto, nag-announce si Mayora na may pasok na daw back to face-to-face na yung mga public schools. So, no choice si Diane kundi bumalik na muna kasi, di ba, sayang naman kung hindi pa papasukin si Lucas at ilang weeks na nga walang pasok eh. Tapos, tatapusin na lang din tong May. Doon na talaga sila titira sana sa Cavite. Transfer na si Lucas doon. So, ayun lang ang ganap kahapon. Then, tinake out na lang din namin yung ibang food galing doon sa Dahon sa Mesa. Yan. Okay naman yung mga food doon, guys. Wag lang talaga yung gulay. Or yung na-serve lang sa amin. Kasi literal na. Hello, parang kakagayat nyo pa lang ba to? <laughs> Ang tigas pa, hilaw pa. Ayan. Tapos, yung iba, okay-okay naman. Sakto lang. <laughs> Huwag talaga yung gulay. Anyway, ayun lang. Thank you sa ano namin, sa server namin na si Christian. Yan, sobrang bait niya. Tapos na nakaka-entertain siya. Talagang lahat ng... Doon naman bumawi sa service. Yung hanapin niyo si Christian. Pag nandun. Pag napadayo kayo doon. Pero, hindi ko lang alam yung ibang food pa, guys. Yung mga in-order lang namin yung nirate ko, ha. Yan, don't get me wrong. Yan. Ano oras siya tulog? Sus! Yung aircon mo, ah. Tapos yung ano, mga tubig, basyo na tubig mamaya baba mo. O, bumalik ulit si Luna. Pinalabas mo, bumalik naman. Sige na. Pupunta na ako sa kabila.
Bye.
Bye-bye. Nagising lang ni Chris. Pagod din yan eh. Tuwan-tuwa mag-drive eh. So, yeah. Tara na. Kasi alas 6 na. Hello guys. I'm home. Ayan, inantay ko pang ano. Inantay namin kanina si Papin. Kasi pumunta sila Diane sa ano, sa Pasadena. Sabi ko, Pakita mo na din si Chubby B, kila Nene at namimiss na rin. Kaso ayun, naantay nga si Papin. <laughs> Kaso ang tagal. Ayun, inabot na ng ano, baka ulanin na. Sabi ni Diane, di ko na maantay si Papin, mi. So yung kasabay ko ng ano, umuwi. Nag-separate ano na lang kami. Tricycle. Tapos by ano, bukas ata, babalik na sila ng Cavite at si Lucas. Parang wala na din naman daw ano, wala nang face-to-face. Sabi ng teacher, more on online class na lang. Kaya doon na lang sila ulit. Yeah, ayun lang. <laughs> Ang ganap <laughs> ngayong araw. Anyway, ito, ako ay nagluluto ng dinner ng aking mag-ama. Galing dun si Chris kanina eh. Kumuha ng pambili ng bigas kasi di ko pala naiwanan. Yan, tapos papabili sana ako ng ano din sa palengke. Pork chop nga pang breaded. Sabi ni Nene, meron ako dyan, te, kumuha ka na lang. Oo, hindi, ito yun na lang kinuha ko. Ganito rin yung luluto ni Nene, breaded pork chop. Pero ako na naglagay ng breading. Minarinate niya lang. And then of course, dito yung aking isda pa rin. Good morning! Happy Tuesday! Papunta na ako sa kabila. Dadalhin ko lang itong mga nare-recycle kong ano. <laughs> Mga galing din sa order ko online. Kaya kapag okay pa, dinadala ko sa kabila, sa Pasadena para ma-reuse nga. Yan. Kasi sayang naman. Ayan. Ano yan, Luna? Ano po yun? Ano? Ha? Anong kaganapan? Ba't ka <laughs> lumabas agad? Ha? Saan kaya pupunta itong mga estudyante na to? Ito yata yung mga graduating eh. Ah, practice. Saan magpa-practice? <laughs>
Wala kasi silang, baka doon sa ano.
Sa Jose Rizal?
Oo.
Oh no. <laughs> Pababy yan si Bunso. Alam mo naman Bunso eh. Ano yun mo daw? Prepare mo ng baon na. So,
Oo, samantalang dati, pag kaya ko na, ako na.
<laughs>
Ngayon, ayaw. Bantay sili guys, kasi ang tamlay ng ulam pag walang anghang.
Hindi talagang babaon ng sili.
Kahapon yun, giniling, sabi ko, tamlay. Kung may sili.
Hindi ka nakabaon.
Hindi, may baon ako.
Hi, Richard! Good morning, Richard! Ano sa atin? Pakape-kape na lang talaga mayayaman.
Kape ba?
Oh, buti pa mga anak sa mayaman. Pakape-kape na lang.
Anak sa hirap. Loloko mo ko ah.
<laughs> Mayaman, i-claim natin yan. Ikaw talaga. Ano ba yan? Manifest agad.
Wala pang ibang gulay, langka pa.
Ano?
Itabi mo lang yung taba para kay ano mamaya.
Ano yung gisang gulay natin? Ay, adobong sitaw.
Adobong sitaw.
Hindi maabutan yan.
Ah? Andyan na. Ilalabas na. Mamadali naman to si Richard.
Ayoko.
Ayaw mo na malate ka.
Ayoko.
Ayun. <laughs> Tingnan natin. Lalabas na to. Ito na nga. Oh. Sabi sa'yo eh. Ayan na, ayan na. Oh, oh adobong sitaw, Richard. Oh, ayan. Ang ating cook.
Hi.
<laughs>
Sandali, sandali, sandali. Tingnan mo yung ano ko, yung avatar ko. Uy, magtira ng ulam. Oh, wag na magtira. Hindi naman kinakain.
Nag-refill pa.
Grabe.
Ito lang, ma'am.
Sa'yo, ma'am. May kanin. Ito ba sa'yo? Ulam mo. Bigyan mo na adobo si Charlie. Doon na lang sa loob.
Ulam of the day na tayo, guys. Sarap ng ano, oh, longganisa. Lalaki. Ayan. Meron tayong dinuguan ulit. Sinigang. Sinigang.
Sinigang.
Sitaw. Adobo.
Tinago na.
Ah, meron pang ano, tocino, beef caldereta, gatang langka, and chicken curry.
Tosino. No, wala.
Tapos fried fish na lang. Or magagata pa ba si Nene ng isda? Good morning. Papakita ko sa inyo, guys. Papaya. Ginataang papaya ulit. Tapos na yung ano, unang bugso ng mga buyers kasi 7:30 na. <laughs> Andiyan na yung mga ano, mga taga City Hall. So mag ulam of the day tayo. Ay, hindi pa kompleto. May breakfast pa eh. Maaga pa. Pero, ayan. Meron tayong beef with young corn. Yes, ma'am! Tapos yung papaya. Sinasabi ko sa inyo. Ginataang papaya. Diba? Ang sarap. Pansit? Good morning! Andito na ako sa Pasadena. Akala ko hindi makakapagluto kasi walang tubig kahapon. Maghapon, literal guys. Tambak yung ano, yung hugasin. Buti na lang may ano, may stock sila Nene. Yung mga galon-galon tapos ilang drums. Ayun ang pinanghugas kahapon. Kaso hindi siya nakapag-prepare kasi hapon pa lang 'di ba nagsasangkot siya na yan ng mga ano, ng mga karne.
Para pag kinabukasan nga, ano na, mabilis na lang, mga sauces na lang yung ano, yung ilalagay. Mga pangsarsa. Tapos ayun, chinat ko si Peter kagabi. Kuya, may tubig na ba dyan? Mga alas 8 ata yun. Sabi niya, wala pa tita eh. Sabi ko, hala, good luck. Hindi nakapag-prepare si mami mo. Hindi po. So, akala ko wala talagang <laughs> ano, walang tinda. And then, chinek ko yung ano. Nag-chat muna ako sa GC. Nagising ako, ano eh. Ang aga ko din nagising. Alas 4 ata yun. Tapos, chinat ko sa GC, may tinda ba? Wala nag-reply. Chinek ko yung CCTV. Nakita ko nagpe-prepare sila. Akala ko di ko makakapagtinda. Makapagluto. Ano oras dumating?
Alas 2.
Madaling araw na? Oh my God.
Kaya maaga akong bumangon. Nagsangkutsa pa ako.
Yun. 2 a.m. daw dumating. So, yun pa lang yung time na nagsangkutsa si Nene. Sayang kasi kapag ka, ano, hindi nagtinda rito. As in, ang daming buyer. Anyway. <laughs> Ang hilig ko sa anyway. Pero yun nga, uhaw na uhaw ako. Wala kaming tubig na naman yung inorderan ko sa ano. Dito. Hindi pa dinideliver. Anong gagataan mo pa?
Ito, kalabasa.
Oo. Basta gata si Papa yung nagluluto.
May halong ano?
Ano? Crab?
Sugpo.
Oh, wow. Sugpo. Naul. <laughs> Naul. Yung kahapon, yung sa langka, naubos mo talaga yun? Yung hipon doon?
Hindi ah, kinain ni mama mo.
Ah, si mama ba?
Kaya yung ano, tapinan nyo na ng plastic, yung
Pinagkainan? Ay, kanin ulam.
kanin sa ulam.
Yung wala naman daw tubig. Alam niyo ba, ganito kalaki yung ano, yung sinangag. Ayan, tapos, ito hindi kasi kasya sa lagayan. Para iinitin later pag naubos yung nasa labas.
Buto-buto. Sabaw.
Ayan. Sitaw kalabasa. Tatay ko nagluluto.
Oh.
Sugpo.
Oh, yan. Ito, mas.
Ay, ito sugpo. <laughs> Ang cute na sugpo niyo. <laughs> Ano ba yan?
Oh, yan.
Ayan, luto na rin yung beef curry. Sakto na ngayon mo lang, kanina mo lang pinalambot, niluto mo na rin diretso. Bango. Beef curry. Yung ano, Japanese curry. Pati yung office nila Bunso, dito na sa amin nag-order eh. Ikaw, mother, nag-chat ako sa'yo. Tinatanong ko kung may tinda.
Wala na sa ano yung cellphone ko.
<laughs> Nasa taas.
Oo.
Magkano yung malaki?
Tsaka ano kami, Nag-iigib.
Wala na naman nga daw tubig.
Kaya nga, buti ka ako si Papa mo, maagang nag-igib.
Kaya nga,
Kung hindi, wala tayong tinda.
sayang kasi pag ano, hindi nakapagtinda rito.
Sayang.
As in literal guys, sayang.
Ay, sayang.
Sayang ang benta balls. <laughs> May timbangan dyan sa ano, sa barangay. Nagtimbang ako. So, nasa 56, 55.60 ako. Ayun na lang yung ano natin, yung starting weight natin guys. Kasi hindi naman nakapagtimbang before, di ba?
Dapat sa'yo mga 70.
Look, grabe. <laughs>
Para pinang buno.
So, ano ito yung mama eh. <laughs> Dapat daw sa akin mga 70 kilograms. Para pwede nang katayin. Ginawang baboy. Ganun ba yung ano sa baboy? Dapat 70 kilos.
Oo. Dapat nga mga 100 para hindi lugi.
Grabe. Alam niyo, naalala ko yung pinakahuling baboy na, oh, naiyak ako.
Kahit ako, iniiyakan ko yun eh.
No.
<laughs> Si mama pag, ano ba? Yan ang sinumpaan nila. <laughs>
Yung alaga namin, binenta ni mama. <laughs> Noon pa yung matagal na yun, guys. Kaya no, no na sa meat. Iyak talaga. <laughs>
Dalawang sopas.
So, ayun na nga, guys. Nagtimbang ako dyan sa ano, sa barangay.
Na 370.
Sukle.
Oo.
1, 2, 3. Kabilang na lang. 70. So, it's 55.60.
May 100 ka dyan? Palitan mo ito eh. Sayang.
So, nasa 5 kilos pa tatanggalin natin. At dahil dyan, kamote, Quaker. <laughs>
Kanino tuloy sa'yo?
Sa akin, may. At uhaw na uhaw ako, walang tubig dun sa amin. Yun ang dala ko. Tapos may isang nilagang itlog pa ako. Sige. Hello. <laughs> Umuwi na ako guys kasi mag-grocery ako ng onte. Yung may iwan dito kila Chris. Mga kailangan lang naman nila. Ayan, tapos mamalengke na rin diretso. Bigas. Tapos, basta mga kailangan lang nila para hindi na ako mag-iwan ng pera. At para hindi sila lumabas. <laughs> Ayaw palabasin. I mean, hindi sila aalis ng bahay. So, yeah. 3 days lang naman kami sa, ano, sa Bicol. And then, Ayun lang. Mamimiesta lang talaga tayo. <laughs> Samahan ko lang sila mama. At gusto nga pasyalan si Japong doon. Tapos since wala din naman akong gagawin, sama na lang ako. Tapos sila Jackie hindi matutuloy. Dapat uwi din sila Jackie kasi fiesta nga sa bayan namin. Tapos binyag nung pamangkin ni ano, nung pinsan ko na boyfriend naman ni Jackie. Tapos tinatamad. <laughs> Mga tinatamad kasi sobrang init nga at magmumotor lang daw. So sabi ko mainam para may katuwang pa rin si Nene kapag habang wala kami ni Mama, magtitinda pa rin sila. Sayang kasi <laughs> mga mukhang pera eh, no? Hindi, promise guys, kung sa inyo man, kung kayo man yung nakapwesto doon sa bahay na yun, sa lugar na yun, manghihinayang talaga kayo once hindi kayo magtinda. Grabe. Sarap ng tubig. Kaso ang init pang ano, ang init pang lumabas, kaya mga alas 4 siguro, alas 5. Kami lalarga ni Chris. Dinala ko na rin yung laptop para sabi ko, yung lahat ng clips ngayon, ng mabablog pa, edit ko na para ma-upload. Para sabi ko, bukas hindi na rin ako magbablog <laughs> siguro, Friday. At yeah, wala naman yun. Same ganap. Tignan natin kung meron. Yes, ma'am. Grocery lang kami guys. Kasama ko si Chris Polo. Dito lang sa Cartimar, Save More. Konti lang naman. Ano ba mga kailangan? Tinapay. <laughs> Tinapay palaman. Yun lang naman. Tapos, mga noodles. Naku, puro na naman noodles kakainin yung dalawa.
Hindi ah. Hindi noodles.
Ah?
Yung 555.
O, mga Century Tuna, gano'n. 555. Ayan. Konti lang naman. Para makasurvive lang tong dalawa sa 3 days na wala ako.
Si Kalbo lang naman yung hindi makakasurvive.
Namiss mo yung lettuce? Ha, Dalmasio? <laughs> Ayan ka na naman. Bombastic side eye ka na naman. Sige na, kumain ka na. Ayan, bumili rin kami nitong, ano ba tawag dito? Yung sa cuttlefish. Ayan, kasi calcium yan. Calcium niya yan. Source of calcium niya. Tapos, yan, mahilig siya sa gulay. Gustong gusto niya talaga yung ano, yung lettuce. Yung ibang gulay, hindi niya masyado bet. Yan, ewan ko lang yun sa mga flowers like gumamela, yung mga ganyan. Hindi ko pa natatry, nakalimutan ko kasing ano, kumuha nung nasa Cavite. <laughs> Anyway, ayun guys. Nandito na kami ni Chris kanina pa actually. Nasalang ko na nga yung ano, yung, ano ba to?
Ano ba yun? Beef, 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 beef. Ano ang ginawa ko last time? <laughs> Ako nagluluto kaya tinanong eh, no? Yung may sauce. Shawarma. Beef shawarma. Ayan. Magluluto pa sana ako ng ano. Sabi ko kay Chris, gusto mo ba magluto ako ng adobo? Yung ganyan, para iinitin niyo na lang ni Daddy. Sabi niya, wag na. Ako nang bahala dyan kay Daddy. <laughs> O, diba? Galing ng anak ko. Ako nang bahala dyan kay Daddy. So, yun. Marunong na kasi magluto si Chris. Magsaing, magprito. Pero yung mga, nagtatry na siya ng mga may sauces. Kaso, inaano ko muna kasi ang lakas niya mag-apoy minsan. <laughs> So, nahihilaw minsan yung ano, mga meat. And, ayun. Yun na lang inano ko ngayon. Yung bumili ako ng half na beef. Tapos, ginawa ko ngang, ano nga ulit yun? Kakasabi ko lang, diba? Beef, shawarma. <laughs> Uy, ala, ano nangyayari sa akin? Ayan, tapos nagagayat na lang ako nitong mga ano, mga gulay. Itong kamatis na manipis lang para kakainin talaga ni Chris. Then, buti may tira pa dyan na pipino. Ayan. Tapos nakalimutan ko pang bumili nung ano. Kasi may nakita ko din mismo, sinearch ko. Yung sa una kasing gawa, guys, mayonnaise yung ginamit sa sauce ng, oh, di ba? Ano na naman yung niluluto ko? Beef. <laughs> Oh, no. Palibasa, hindi ko gusto yung ano eh. I mean, hindi ko, alam mo yun, beef kasi. <laughs> Shawarma. Ayan. Yung sauce pala nun, dapat yogurt yung ginagawa. Eh, yung last time na nakita ko kasi, yung unang gawa ko, mayo naman yung sa tutorial niya. So, mayo yung inano ko. Pero, ayun nga, wala din tayong yogurt ngayon. Nakalimutan kong bumili. Kasi onti lang naman yung pinamili namin ni Chris. Like, good for 3 days lang naman nila na ano, na supply. Ayan, ready na. Kumain na daw si Chris eh. I mean, naligo kasi ako <laughs> guys. So, kumain na daw siya. Ayan nga, at may ano na, oh, may tulo-tulo pa. Diyos ko talagang batang ito. Oo. So, ayan. Medyo masarsa ulit yung ginawa ko para patungan nila sa kanin. Tapos ito, nagpatid ako kay Kuya Peter kasi na ano, na parami naman yung saing ni Papa kanina nung kanin. So, may ekstrang isang kaldero. Yung buti ano lang, medium lang na kaldero yung sinaingan. So, ayun. Nagpahatid na lang ako kay Kuya Pete. Nanghingi ako. At nakalimutan ko din kaninang magbitbit. Kaya, yan. Bait na bata naman yung kapag <laughs> kung anong inaano ko dali, Kuya, pasuyo naman ako ganyan. Sige po, tita. So, yun. <laughs> And ayun nga, nakaligo na ako.
Mag-edit na ako. <laughs> Kaya end ko na tong vlog na to guys. Para makakatulog na rin ako ng maaga at maaga rin magigising bukas. So, excited na ako umuwi ng Bicol. Pati si Mama eh, napapanaginipan niya na daw pati yung, oh, ba't namumula yung face ko nung kumagat sa akin. Napapanaginipan niya na daw pati yung mga pagkain ano, Bicol gaya ng binutong, yung ano, yung binalot sa dahon ng saging na malagkit na may gata. Ako din, naglalagay ako. Ay. Yan. Pero ano lang kami, Iriga lang yung baba namin. Hindi na didiretso dun sa ano, sa bayan namin. Parang ilang bus line na lang ata yung dumidiretso dun sa loob ng bayan namin. Kaya doon lang kami sa labasan. <laughs> Labasan! <laughs> Sa Iriga City. So, doon kami susunduin naman ni Japong sa Sabado na ng umaga. Promise. Sana may ma-vlog ako ng Bicol, no? Sa Bicol, no? Or sana makapasyal kami. Maipasyal ni Japong sila mama at papa. Though, oo. Kasi, parang tumanda na sila sa I mean, <laughs> paano ba sasabihin yun? Tumanda na sila at lahat, hindi pa nila naikot yung ano, hindi pa nila napunta. Si Papa, oo, kasi sige ang bike niyan. Pero si Mama, literal na inano lang talaga yung buhay niya sa amin. Dinedicate ni Mama yung buong buhay niya sa amin, sa pag-aalaga, sa pagsisilbi sa amin. Kaya, yeah, sana makapasyal-pasyal sa ibang ano si Mama. <laughs> Sa ibang mga pasyalan sa Bicol. Na-edit ko na yung ibang clips netong huling vlog natin for today's week. Kaso, hanggang good morning lang pala yung naano ko doon, guys. <laughs> Nagagawa ko. Good morning, good morning. <laughs> Diba? Kasi busy. Yan. And, ayun nga, babawi na lang ako sa Bicol. Bicol! <laughs> Sa Bicol vlog natin. Tingnan nyo yung ano, may mga ngat-ngat agad ni ano, ni Dalmasio. At borlogs na naman po siya. Ubos niya yung nilagay kong ano. Ah, may tira-tira pa oh. Mamaya ubusin niya yan. Nagutom ulit. Ginger, pasok na. Dali! Ginger, pasok na. Yan. O, bukas na kayo. Maaga naman akong gigising tomorrow eh. Good night, guys. See you next week. Yes. <laughs> Yan. See you next week.